Robi Domingo, ilang beses umiyak sa kanyang wedding. Napaka-sweet talaga ni Robi. Ibinahagi ng mga kaibigan ni Robi Domingo na bago pa man maglakad sa aisle ang kanyang fiancé na si Mikey Pineda ay ilang beses na itong umiyak, kaya naman ilang beses din siyang nire-retouch ng kanyang makeup artist. Makikita naman sa reception na napaka-sweet ni Robi at ni Mikey habang nagsasayaw ito sa stage. Marami ang kinilig at humanga sa naging kasal ni Robi Domingo at ni Mikey Pineda. Kitang-kita umano sa kasal ni Robi at ni Mikey ang pagiging Pilipino ng dalawa. Kim Chiu, napakaaga palang gumigising para gumayak papunta sa kanyang trabaho. 6:59 a.m. pa nga lang ay nagkakape na ito at makikita rin sa video na nakaligo na siya.
Happy New Year!
Kim who?
Kim Chiu! <laughs> Happy New Year! Asap!
It works, Kim. It works.
Hello everyone! Ang dahilan po ng aking birthday prod, ay, New Year prod pala. <laughs>
Ilang beses ka ba mag-birthday sa taon?
With no harness at all. Love it! Love it!
Anak ni Anne Curtis na si Dahlia, naghanap ng fairy sa forest, kasama ang kanyang mommy at daddy. Dahlia, ang ganda talaga.
Are you knocking?
Huh? Why no one's here?
Is no one there?
Huh? Knock, knock.
Are there any fairies home?
Tiens, prends une photo de maman et papa.
Marami nga ang natutuwa sa anak ni Anne Curtis na si Dahlia dahil napaka-fashionista din ito at bagay na bagay ang lahat ng kanyang isinusuot. Robi Domingo at Mikey Pineda, kinuhang ninang si Miss Leni Robredo. Di inaasahang makakapunta sa Pulilan, Bulacan. Napakasaya ng naging wedding ni Robi Domingo at ni Mikey Pineda sa Pulilan, Bulacan. At talagang dinaluhan ito ng kanilang malalapit na kaibigan mula sa showbiz at sa labas ng industriya. Makikita nga sa mga photos ni Robi at ni Mikey na talagang hindi nila alintana kahit pa mayroong mga tao sa labas ng simbahan. Ikinatuwa din ni Robi Domingo at ni Mikey Pineda ang pagpunta ni Miss Leni Robredo sa mismong kasal nila sa Bulacan.
Jake Ejercito, napaka-sweet talaga sa anak na si Ellie. Niremake ang kanilang mga old photos sa Amerika. Muling hinangaan ng publiko ang pagiging ama ni Jake Ejercito sa kanyang anak na si Ellie kay Andi Eigenmann. Dahil talagang itinatago pa nito ang kanilang mga old photos. Kaya naman sa pagbalik nila sa Amerika ay tila ni-remake muli ni Jake Ejercito at ni Ellie ang kanilang mga larawan. Komento pa nga ng ilang netizens, bagamat hiwalay si Jake Ejercito at si Andi Eigenmann ay hindi naman nagkukulang sa pagmamahal ang dalawa sa kanilang anak na si Ellie.